Magandang araw, mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga programa ng mga Pangulo ng Pilipinas mula 1986 hanggang sa kasalukuyan.
Sa nakaraang aralin, natutuhan natin ang mga suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1986 hanggang sa kasalukuyan at mga pagsubok na nilabanan upang matugunan ang mga hamon. Sa araling ito, matatalakay ang mga programang ipinatupad ng iba't ibang administrasyon sa pagtugon sa mga suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino mula 1986 hanggang kasalukuyan. Corazon C. Aquino naging Pangulo ng Pilipinas simula 1986-1992. Noong 1988 ay nilagdaan ni Pangulong Aquino ang Comprehensive Agrarian Reform Program. Ang batas ay nagbabahagi ng mga lupain sa mga manggagawang magsasaka mula sa mga may-ari ng lupain na babayaran ng pamahalaan. Sinikap ni Aquino na kalasin ang mga kartel, mga monopolyo at mga oligopolyo ng mga industriya na itinatag ni Pangulong Marcos, lalo na sa mga industriyang buko at asukal. Binigyang pansin din niya ang pagbawi sa mga yaman ng ni Marcos para sa pagbabalik ng demokrasya. Fidel V. Ramos naging Pangulo ng Pilipinas simula 1992 hanggang 1998. Ipinatupad ni Pangulong Fidel Ramos ang reformang Philippines 2000 na naglalayong baguhin ang ekonomiyang batay sa agrarian tungo sa isang industrial na pinapatakbo ng pamilihan. Binigyang pansin din niya ang paglutas sa suliranin ng kalusugan, Clean and Green Program, makamit ang pambansang pagkakaisa at pagpapaunlad ng bansa. Inilunsad din niya ang Moral Recovery Program, MRP, upang matulungan ang mga Pilipino na magkaroon ng mataas na pagtingin o pagpapahalaga sa sarili. Inilunsad din niya ang Amnesty Program upang mabigyan ng pagkakataon ang mga rebelde na magbagong buhay. Joseph E. Estrada naging Pangulo ng Pilipinas simula 1998 hanggang 2001. Inalis niya ang Countrywide Development Fund o mas kilala sa Pork Barrel. Ipinatupad din niya ang Asset Privatization Trust upang makalikom ng salapi para sa pangangailangan ng bansa at pagsasagawa ng Adopt a School Program.
Nagsagawa siya ng Enhanced Retail Access for the Poor at pagbibigay tuon sa Poverty Eradication Program. Inilunsad din niya ang Angat Pinoy 2004. Isa sa mga pangunahing proyekto niya ay ang paglulunsad ng mga programang magpapaunlad sa agrikultura ng bansa. Sa panahon ng panunungkulan niya, dumating ang panahon ng El Niño. Maria Gloria M. Arroyo, naging Pangulo ng Pilipinas simula 2001 hanggang 2010. Programa niya ang sugpuin ang kahirapang dinaranas ng masang Pilipino. Naging programa din niya ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Kalahi, Self-Employment Assistance Kaunlaran, CEAK, Small and Medium Enterprises Development, Strong Republic Nautical Highway, Gloria Labandera, Rolling Stores. Isinulong din niya ang Mindanao National Initiative or Mindanao Natin na naglalayong isulong ang kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Bilang pagtugon sa panawagang ito ay inilunsad ang bagong curriculum na BC o Basic Education. Benigno Simeon C. Aquino III naging Pangulo ng Pilipinas simula 2010 hanggang 2016. Inilunsad niya ang transformational leadership, pagbuwag sa korupsyon, pagpapatupad ng mga batas na walang kinikilingan. Binigyan din niya ng halaga ang edukasyon, hanapbuhay, kalusugan, agrikultura, kapayapaan at kaligtasan. Isa sa mga tumatak sa mga Pilipino ang kaniyang sinabi sa kanyang panunumpa bilang Pangulo. Ang kanyang slogan na "Matuwid na Daan" ang naging batayan ng kanyang programa. Rodrigo R. Duterte, naging Pangulo ng Pilipinas mula 2016 hanggang 2022. Pangunahin sa mga programa ni Pangulong Duterte ang pagtanggal sa katiwalian at korupsyon. Sinimulan din niya ang pambansang kampanya kontra droga, paggamit o pagbebenta ng ilegal na droga, na isang malaking pagkakasala sa batas, at ang pagbabawal din sa open pit mining. Itinaguyod din niya ang federalismo bilang isang mas mahusay na sistema ng pamamahala para sa Pilipinas. Isinailalim din niya ang Boracay sa rehabilitasyon, ang progresibong reforma sa buwis, mas mabisang pagkolekta ng buwis at pag-index ng mga buwis sa implasyon. Sa kasalukuyan, itinataguyod niya ang kaunlaran sa kanayunan, gayon din ang pagtaas ng pagiging produktibo ng agrikultura at turismo sa kanayunan. Siniguro din niya ang seguridad ng pag-upa ng lupa upang hikayatin ang mga pamumuhunan at tugunan ang mga bottleneck sa pamamahala ng lupa at mga ahensya ng titling. Mamuhunan sa pagpapaunlad ng kapital ng tao, kabilang ang mga sistemang pangkalusugan at edukasyon at mga kasanayan sa pagsasanay. Itinataguyod din ng Pangulo ang agham, teknolohiya, at ang malikhaing sining upang mapahusay ang makabagong ideya at malikhaing kakayahan.
Ferdinand R. Marcos Jr. naging Pangulo ng Pilipinas mula 2022 hanggang sa kasalukuyan. Inaasahan na matatapos ang kanyang termino sa taong 2028. Minarkahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang unang taon sa panunungkulan noong Hunyo 30, 2023, na puno ng mga tagumpay sa larangan ng pagtulong sa mga ordinaryong Pilipino, pagpapanatili ng paglago ng ekonomiya at pagtaguyod ng bansa bilang investment destination. Sa kanyang pag-upo ay isinulong nito ang foreign policy na Friends to All, Enemy to None. Kaya naman itinulak ng kanyang administrasyon na pagbutihin pa ang magandang relasyon sa mga bansa sa kabila ng mga geographical issues na kinakaharap sa Asia-Pacific region. Gaya ng kanyang pangako na wala isa mang pulgada ng teritoryo ng bansa ang isusulo, pinalakas din ni Pangulong Marcos ang pag-aangkin ng bansa sa mga pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Sa ilalim nito, pinatatag ang relasyong pandepensa sa mga bansa gaya ng Estados Unidos, Australia at Japan. Pinataas din ang uri ng mga kasangkapan ng Armed Forces of the Philippines, AFP, at ng Philippine Coast Guard, PCG. Hindi rin nagsasawa ang Department of Foreign Affairs, DFA, na isulong ang mga protesta laban sa China sa tuwing may mga tensyon at agresibong hakbang ang mga Chinese vessels sa pinagtatalunang teritoryo. Pero sa kabila nito, patuloy pa ring pinatatatag ang relasyon at mabuting pagkakaibigan sa China. Kinikilala ng mga maritime law expert ang mga hakbang na ito ni Pangulong Marcos na inilarawan nilang nasa tamang landas. Tandaan, marami man ang naging suliranin at hamong kinaharap ang bawat pangulo ng Pilipinas. Tulad ng mga naunang pangulo ng bansa, patuloy na nagsisikap upang paunlarin ang bansa sa pamamagitan ng iba't ibang programang kanilang ipinatutupad.